Tingnan nyo guys, sobrang ganda talaga dito guys. Makikita naman talaga ninyo. Ayan guys, oh. Oh, di ba? At patuloy ako sa aking paglalakad guys. Gusto ko talagang makita at puntahan ang pinakadulo nito guys, yung pinaka-excitement na bahagi nito guys. At yun na nga guys, at talagang sulit ang pamamasyal ko dito guys. At may nakita akong isang starfish na kulay dark blue. Ayan guys, oh. Ang ganda talaga niya guys na pagka-starfish. Oh, di ba? Ayan. Parang kakaiba siya sa paningin ko kaya dinampot ko siya. Kayo guys, nakakita na rin ba kayo ng ganitong klaseng starfish pag namamasyal kayo sa dagat?
Babalik natin siya mga kapalangga ko. Ayan, ang starfish. Okay, ganito na yung starfish.
Tingnan nyo guys sa bahagi na to guys, napakaganda naman talaga guys. Tingnan nyo guys, oh, di ba? Super ganda talaga dito guys. Pag yung hibas na hibas talaga yung karagatan dito guys, makikita natin na ang ganda talaga. Nakakatanggal stress talaga pag ito ang makikita mo sa iyong harapan guys, di ba? Makikita mo yung buhangin na sobrang ganda. At yung karagatan sa banda roon na may kunting paalon-alon, di ba? Ang gandang pagmasdan guys. Ayan o, nakaka-relax dito guys. Sobra. Na-enjoy ko talaga yung aking pamamasyal dito sa dagat. Grabe. Patuloy tayo sa ating paglalakad guys para marating talaga natin yung pinakadulo nito at doon daw natin makikita ang magandang mga tanawin guys, or may mga bakawan na makikita natin doon sa part na yun guys. Tara, samahan nyo ako at puntahan na natin guys. At excited na talaga ako guys na makita yung sinasabi ni ate kanina, yung nakausap natin kanina, yung napagtanungan natin doon kanina guys. At yun nga guys, habang naglalakad ako guys, pinagmamasdan ko talaga dito yung buhangin. Ano, ang ganda talaga dito guys, napakaganda. Tingnan naman nyo guys, oh. Ang lapad dito ng buhangin guys. Yung pinaka sandbar nila guys, paghibas talaga ang dagat guys. Walang kasing ganda guys at napaka-fresh ng hangin ang malalanghap mo dito guys pag ikaw ay naglalakad dito sa part na to guys. Oh, di ba? Nga guys, habang iginagala ko ang aking paningin guys at may nakita akong mga kahoy, baka ito na nga yung part na yun na sinasabi ni ate na dulong buhangin ano. Parang napapansin ko dito guys sa part na to, parang ako lang mag-isa <laughs> ang naririto at naglalakad lang talaga. At ini-enjoy ko yung aking paglalakad dito sa buhanginan guys. At okay lang naman guys na ako lang mag-isa dito na naglalakad guys dahil masayang masaya ako at nai-enjoy talaga ako dito sa aking ginagawa guys. O, di ba? At sobrang nagandahan talaga ako dito guys sa lugar na to guys. Grabe, kung kayo ay nandito talaga guys, mapapawaw talaga guys sa sobrang ganda talaga guys. At yun na nga guys, natatanaw ko na yung sinasabi ni ate na mga kahoy. Ayun nga guys, oh. Ayun, doon tayo pupunta guys. Lalapitan natin yun guys.
Oh, wow, ang ganda. Napawaw talaga ako dito. Ayan, ang ganda.
Sarap mamasyal talaga dito, ayan.
At na-amaze talaga ako dito pagdating dito sa part na to, guys. Napakaganda talaga, guys. Sobrang ganda talaga, guys. Nagsasabi ako ng totoo sa inyo, guys. Ayan guys, so tingnan naman nyo at iikot ko yung aking camera. Ayan sa mga buhanginan pa lang yung pinaka-sandbar nila dito. Grabe, sobrang ganda at ang linis ha. Tingnan nyo, guys. O di ba? Hala, grabe guys. Talaga namang sulit talaga yung aking pagpunta rito, guys, at sa aking pamamasyal dito sa karagatan na to, guys, at napakaganda talaga, guys. Oh, may nakita pa ako ditong bato. Oh, ang ganda, pang aquarium talaga siya, guys. O di ba? At yun na nga guys, patuloy ako sa aking paglalakad guys at may hinahanap ako na ito pa, ayan oh. Oh, bato rin yan guys. Ang gaganda ng mga ano ng bato na yan. Ayan pa guys, so yung buhangin ano, makikita natin, grabe, sobrang ganda. At doon sa banda roon yung mga alon ng dagat na ating matatanaw guys. Grabe. Napamangha talaga ako dito sa dagat na to guys. Grabe, sobrang ganda talaga guys. Dito lang yan sa Quezon Province guys, matatagpuan itong lugar na to guys. Kayo guys, mahilig rin ba kayong mamasyal sa dagat na kayo lang mag-isa na walang kasama? <laughs> Katulad sa akin guys, ayan, nag-iisa lang talaga ako guys. Ayan, at ini-enjoy ko talaga dito guys yung aking pagpunta guys. At sulit naman talaga guys, kita nyo naman, ang ganda ng ano, sandbar oh, tingnan nyo guys. Oh, di ba? Yun ang ating kalangitan, napakaganda ng panahon guys. Sobrang ganda talaga dito guys. Ayan na guys, at tayo ay ano na, pauwi na tayo diyan at naglalakad pa rin tayo ano, papunta sa tabing dagat guys. At habang ako ay naglalakad guys, mayroon akong nakita guys at dinampot ko yun guys kung ano yun. Parang ano siya, parang bilog. Ayan, dinampot ko siya guys oh. At nagandahan ako, tingnan nyo guys. Papakita ko niya sa inyo. Ayan oh. Oh, di ba? Maganda siya guys oh. Ayan. At dadalhin ko nga to guys kasi parang souvenir ko na dito sa pagpunta dito sa lugar na to guys. So, hanggang dito na lang yung aking ginawang vlog sa to guys. Thank you for watching guys. Bye-bye na. See you on my next vlog. Bye-bye. God bless us all.